Welcome sa Pinas Showbiz News ngayon. Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Kung tunay mong mahal si Maine Mendoza at Aldenrichards at ngayon ka lang nakadalaw o di naman kaya ay naligaw sa channel na ito, please po, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden. Ang pag-uusapan po natin ngayong araw ay ang talamak na usapan po ngayon sa social media at hindi lang po sa social media kundi sa mga gumagawa ho ng dyaryo at gumagawa ho ng tabloid, kung saan ang isang Aldenrichards ay kanila pong pinagkakalat na na-scam. Ano nga ba yung ibig sabihin ng na-scam? Ibig sabihin po, naloko. Okay? Naloko na may involved pong pera. At hindi ho basta-bastang pera ang sinasabi po nila rito na na-scam daw di umano kay Aldenrichards. Ito ho ay nagkakahalaga ng 200 million pesos. Ganun ho kalaki yung sinasabi nilang na-scam di umano kay Alden. Ano? Pero kung ako naman po ang inyong tatanungin, ano, ay kinakailangan natin busisiin na tignan lahat ng aspeto, lahat ng anggulo, nang sa gayon ay malinawan po tayo at malaman po natin. Bulgar ho, ano, bulgar. Isa ho ang bulgar sa nagpapakalat niyan. Sabi nga nila, medyo naguguluhan lang kami sa balitang nawalan o na-scam ng almost 200 million si Aldenrichards. Yan pag-uusapan natin yan. Habang ito naman pong buhok ni Maine Mendoza, eh napaka big deal naman pala talaga. May confirmation na ho tayo nakuha mula kay Ate Tyrene about po sa buhok ni Maine Mendoza. Okay? Lahat po yan pag-uusapan natin. Sabi ko naman sa inyo, basta't may kinalaman kay Maine at kay Alden, ay hinding-hindi po natin palalagpasin ang mga kaganapan na yan sa ating araw-araw. At bago nga tayo magpatuloy pa, hayaan nyo muna magpasalamat ako sa mga subscribers and viewers natin na patuloy pong pagsuporta at pagmamahal kina Maine at kay Alden nang wala pong ibang hinihintay na kapalit. Lagi ninyong tatandaan, nakaisa nyo po ang buong Pinas Showbiz News ngayon sa pagsuporta at pagmamahal sa kanilang dalawa. At kung nood ka nga nanood ng mga video updates natin pero di ka naman nakasubscribe, mag-subscribe ka na. At narito ang mga komentong na napili ng aming team patungkol sa mga updates natin kani-kanina lamang. Unahin natin ang naging komento nitong si Miss Gina Torrico. Sabi niya rito, Mr. Pinas, bakit? Anong meron sa buhok ni Maine? May gusto sana akong i-share sa maikling buhok na yan. Ngunit wala akong ebidensya kaya never mind na lang. About naman sa aldub, ano, kung bakit pinapalabas na may kani-kanilang separate na ginagawa this coming Christmas, magtataka pa ba kayo? Buhay pa si Sarsuela. Di pa siya pwedeng ilibing, ano? Dahil masaya pa ang fandom. Ngunit, sa mga AlDub seniors na nakakaalam ng totoo, patay na at nailibing na ang Sarsuela. Namatay siya na hindi man lang naka first base sa kanila. 'Di ba? <laughs> O nga naman. Iilan lamang ang mga AlDub seniors na nakasaksi, no, ng katotohanan sa AlDub. Ngunit matatalino sila at kibit balikat lamang sila sa Sarsuela. Tama sila ang katahimikan ng fandom ay siyang kina-high blood ng mga sarsuelista. And I agree with you. Nagkakagulo po ang mga sarsuelista habang ang mga taong nakakaalam ng tunay na pangyayari ay talagang chillax na chillax. Diba? Sabi ko naman sa inyo eh, wala ho silang gagawin kundi manira lang ng manira. At tayo na sumusuporta po sa dalawa, syempre, as much as possible, no, eh, nandito tayo. Nandito tayo para sumuporta sa kanila kahit ano pang mangyari. Thank you so much po, no? Wag ho kayo mag-alala. Marami ho kaming inire-research pa dyan sa maikling buhok na yan. At para naman sa ikalawa nating komento, ito naman po ay mula kay Miss Leila Nunag. Sabi niya rito, good afternoon, Mr. Pinas. Salamat sa pag-update mo kina Alden at kay Maine. Napansin ko, Mr. Pinas, bakit si user mother o panot panay ang pag-post yung sa birthday ni Tatay Dab. Napansin ko, nakahiwalay si Maine sa kanila habang kinakantahan ng happy birthday. Ang lungkot ni Maine nasa kabila, no, habang ang mga kapatid at mga magulang ni user, ano, nasa kabila. Bakit si Maine di naman nagpo-post kahit anong video or picture? May napanood ako sa isang vlogger, ano, sabi ni Joey kay Maine, ano, baka magpahula ka kung kailan ka mabubuntis. Alam mo na ang sagot ni Maine, Mr. Pinas, malakas na tawa lang. Di na ako nanonood sa TVJ, no, sa It's Your Lucky Day. Masaya ang show kaya papataas ang rating. Yun sa TV5, eh pababa ng pababa, parang spaghetti. Well, alam niyo naman po doon kalakaran doon sa EAT, kung ikaw ay walang kapit, alam mo na mangyayari. At syempre, kapag nandun ka nagtrabaho, susunod ka sa lahat ng gusto nila. At yun yung nakikita ng mga netizens, ano, kay Maine Mendoza, lalong-lalo na ng mga nanonood ng EAT ng live. Wala silang magawa, no? Walang magawa kundi sumunod sa mga sarsuelista na kasama rin po ang mga nagtatrabaho sa EAT. Ngayon, punta naman tayo sa ikatlo nating komento. Ito naman po yung mula kay Miss Doris Latupan. Sabi niya rito, kung totoo nga yan, abay, kalabisan na ang kalabisan <laughs> na ng management ni Menggay, ano, yung mga pangyayaring ganyan. Well, sa totoo lang po, Miss Doris Latupan, higit pa sa labis, no? Ganun katindi, no? Dagdag pa niya rito, sa mga netizens, ang pagiging yayadab niya, di yan kahit kailan mabubura. Di na nila alam na sila mismo ang sumisira sa career ni baby girl. Well, totoo rin po yun na napapansin natin, ano, na talagang sa pagpapatuloy, eh talagang bumababa at bumababa po ang karera ni Maine Mendoza dahil po sa pinaggagawa nilang sarswela, 'di ba? At dagdag pa nga po ni Miss Doris Latupan, ano, and I know, alam nila na ang buong True-Blooded AlDub Nation laging andyan, nakasuporta sa kanila. And of course, si Lord na ang laging gumagabay sa kanila. Speaking of Alden, yes, nakita ko rin ang video na yon wherein inaayos niya yung poster ng movie niya with JM, no? Nakikita mo lang sa kanya na ang pagiging masinop niya in real life, one of the reasons kaya na in love si wifey sa kanya. And about that video na pinagmamalaki ng mga kampon ni Satanas, esta ni Panot, ano, eh Panot pala, ngayon pa lang, ano, pinapahalata nila na scripted yan. Wala pa ngang December, meron na agad video, ang galing naman nila. All I can say is mga syungangers talaga sila. Ha ha ha. Style nila bulok. FYI, we're not born yesterday. True-blooded AlDub Nation pang lolokohin nila. Well, totoo yun, Miss Doris Latupan. Tayo pa ba yung paglalaroan nila? Eh tayo nga yung mismong mga taong nakasaksi, nakakita ng katotohanan sa dalawa. Kaya nga until now, kahit na ganyan ang pinalalabas nila, sige na, kasal na kung kasal. Okay, yan na yung gusto nilang itanim sa isipan ng mga tao. Okay, pero we cannot remove the reality between Maine Mendoza and Aldenrichards. Okay, kasi yun yung nakita natin eh. Hindi naman magkakaganito ang napakaraming tao kung hindi naman nila nakita. Diba? Ngayon, pag-usapan muna natin ang isang Maine Mendoza. Ito nga po, ano, ay kinumpirma ni Ate Tyrene. Kinumpirma nga po niya na totoo, totoong totoo, Mr. Pinas, na ayaw pahabain ng management ni Maine Mendoza ang kanyang buhok. Bakit kanyo? Dahil ito ho ay mayroong kinalaman sa pagiging yayadab. Ano nga bang meron sa yayadab? Alam natin, naka-headband palagi, mahaba ang buhok, naka-pony. Diba? Ganun yung mga looks na ganun, iniiwasan po nila. Dahil aside from the directors, aside from the movie makers, no, ayaw po nilang mapansin ang isang Maine Mendoza na pupwede at pupwede talagang ipares kay Aldenrichards pagdating po sa paggawa ng mga movie na alam naman po natin, tatabo-tatabo po yan ng kita, lalong-lalo na pag nagkasama ang isang Maine Mendoza at ang isang Aldenrichards. Diba? Na until now, alam naman po natin yon at ramdam na ramdam natin na Talagang indirectly, pinagsigawan ni Aldenrichards na si Maine Mendoza talaga ang gusto niya. Wala nang iba pang babae no na ginanon niya. Wala nang ganong ibang babae. Talagang kay Maine siya nag-focus. Anyway, punta tayo ngayon kay Aldenrichards. Kung saan sinasabi nga po nila na dalawang, ulitin ko lang po 200 milyong piso ang sinasabi nila na nawala kay Aldenrichards na sinasabi po nilang na-scam di umano. Okay? Hindi po nila alam ang buong detalye pero hindi ko rin po alam. Ako po, kaming team po namin, hindi rin po namin alam kung sino po ang nagsimula ng balitang ito na nakapunta na nga po sa mga tabloid at sa mga bayarang broadsheets na yan, ano? Na sinasabi nilang nalugi na si Aldenrichards, ano? Dahil si Aldenrichards daw po ay na-scam. Ano nga bang pang-scam ang nangyari? Well, nung amin pong kasagsagan po ng research na ginagawa namin, wala po kaming makita, no, na dahilan. Kung tutuusin nga po, yung sinasabi po nilang event sa Myriad, ano, eh ang dami hong kinita doon. Hindi lang ni Alden, kundi ganoon na rin po yung ibang mga nag-invest at lalong-lalo na po ang mga kasamahan niya sa Myriad. Yun po talaga yun. Napakasaya po nila, lalong-lalo na yung sa Ely, yung kay Ely Buendia na Eraserheads. Ang laki po ng kinita nila doon. Pero pinalalabas nilang luging-lugi, no? Ito lang po yun. Instead of scamming, isipin nyo na lang po, no? Kaya nagkakaganyan, kaya nagkakaubusan ng pera because of sarsuela. Ganun naman talaga yan eh. Di ba? Muli ito po ang Pinas Showbiz News ngayon.